Siguro nakita ninyo ang streamer sa kudal sang katedral nga nagasinggitan, "Ikapito nga sugo, huwag kang magnakaw." Ang Trillion Peso March, saksi sa kamatuoran nga malayo kita sa holiness nga ginasiling ni Saint Therese kay may mga makawat sa tunga naton. Bato-bato sa langit ang tamaan, sana po'y huwag magalit. Basi husto ang kanta sang grupo nga Asin nga ang tig-ulo "Magnanakaw." Siling sang isa ka paragraph, and I quote, "Ayon sa kasulatan, ayon sa mga nakaraan, ayon sa mga nangyayari noon at sa nangyayari ngayon, tayong mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw mula pa noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan." Liwat, tayong mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw. May batasan nga kawatan. Aragoy, igo kita tanan. Siling sang CBCP sa ila sulat pastoral angot sa pagpangawat ukon corruption on flood control, and I quote, "In recent hearings, the rebuke, 'Mahiya naman kayo,' was directed only at contractors, but shame must be inclusive. Legislators, district engineers, government auditors, and political patrons also share in the plunder. Equally guilty are private contractors and financiers who collude in this racket." Sa kopya sang pastoral letter nga gin-print out ko, sa iya margin, ginsulat ko. Ang nasulat nagasiling, "We are equally guilty by our silence." Correct? We are equally guilty by our silence. Gani daw husto ang Asin. Tayong mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw, may batasan nga kawatan. Balik kita sa panghangkat sang first reading. Let our faith in the resurrection, katulad sang mga mag-utod, motivate us to bear witness to the commandments of God, especially in these very trying times. Let us not be silent anymore.
Magwa naman kami sa November 30. Join us in condemn corruption in the strongest possible form in a non-violent way. Sa civil society nga kaupod nakon, amo gina pirmi gina-insistiran ko. We are not Nepal. Kristiyano kita. Strongly, loudest possible voice, kundinahon naton ang pagpangurakot, but in a non-violent way. Ang Philippine Star, November 8, and I quote, "As the official death toll from Typhoon Tino soared to 224, with 135 people still missing, President Marcos said yesterday he was very, very sorry for the high number of fatalities." Cebu recorded the highest number of fatalities at 139. Siguro nakita nyo na na sa social media, no? Ginpakita lang sa akon kay di ko kabalo magpangita. Kag siling sang Likas News, November 7, quoting PCIG, Cebu ang ikatatlo nga probinsya nga nakabaton sang pinakadako nga flood control fund to the tune of 15 billion 568 million 783,000 in 2023 and in 2024. Kag ginbandera sang Rappler, November 6, ang siling sang Sunstar, "Tino's floods expose how 17.4 billion flood control projects failed in Cebu." 17.4 lang ang iya ginhambal. Tani, kung nagamit sang husto ang kwarta, indi tani amo kadamo nga kabuhi ang nadula. So sa mga kontraktor nga mga panulay, makonsensya ka man, ang imo kadalok may ginpatay. Corruption kills. And to you, brothers and sisters, I dare challenge you, your silence kills. Ang aton pagpaapa-apa, ang aton pagpabulag-bulag, ang aton pagpabungol-bungol, nagapatay sang isigkatawo.
Siling naton kagaina, hindi naton problema ang pagkabanhaw. Ang aton problema amo ang kahulugan sang pagkabanhaw sa aton kabuhi subong. Pahanugutan naton ang aton pagtuo sa pagkabanhaw nga bag-uhon ang aton batasan padulong sa pag-angkon sang kabuhi nga balaan. Santo sa gintudlo ni Saint Therese, let us obey God's laws, for holiness consists simply in doing God's will and being just what God wants us to be. Unahon ta ang pagsunod sa ikapito nga sugo. Huwag kang magnakaw. Kag sa Nobyembre 30, ululupod kita nga magsinggitan sing tunog-tunog gid. Sobra na! Tama na! Ikulong na! Agod wala na sang mapatay nga isig ka Pilipino. Kabay pa.